Ayan guys, magluluto na naman tayo. Welcome sa aking YouTube channel, Miranda Tamboon Family Vlog. Maraming salamat sa mga nagsusupport dyan na hindi nagko-comment sa aking mga video. Mag-comment naman kayo.
Magluto.
Nanonood lang kayo, hindi naman kayo nagko-comment eh.
Min.
Magkano tayo?
Pag nakita ko naman yan na nag-ano kayo, pupunta naman ako sa ano nyo. Wala lang talaga akong oras minsan. Pag may oras naman, tinitingnan ko naman.
Nak, parang gunting nga, nak. Uy, may bibili.
Bili daw.
Yes, yes. Magluluto tayo ng tempura.
Tinuturuan ko yung aking asawa nito guys kung paano maggawa nito. Hindi na kami nag-glove, malinis naman yung kamay namin yan. Ayan oh.
Wag, buksan mo nga.
Ako kasi hindi ako nagpapahaba talaga ng mga kuko pag nagluluto ako. Kasi pangit yung habang kuko. Maiksi lang talaga yung kuko ko yan guys.
Yung tubig nak, basa.
Pag nagluluto tayo, minsan nagpapahaba din ako ng kuko.
Basa. Ano po?
Pero minsan lang. Pag type ko lang naman. Ganyan lang ko kami guys pag nagluto. Binalatan ko na itong hipon. Tinimplahan ko ng paminta at saka magic. Yun lang. Tapos na. Huwag mo lang ano yung kamayin mo lang.
Ay, kami sa ulo.
Iprito ko yan. Sayang yung ulo.
Lasa pa mo.
Oo, si iyang kakain. Yan.
Ni?
Ano mo na. Kunin mo yung ano, pang-ipit. Asan yung pang-ipit?
Tama na, malaki yun. Maliit yun eh.
Ayan guys, yung pangalawang salang ko.
Ano po?
Ito natanggal ko na guys, oh. Hindi ko na videohan yung ano ko.
Ano po?
Yung pangalawang salang. Tapos, ito naman ay sabawan ko. Oh, alam mo niyo naman, ayan oh. Ayoko ng karne kasi guys. Kasi may edad na kami. Ayan oh. Sabawan ko to guys oh. Ayan. Isda. Ha?
Puti pa.
Puti pa ba? Puti na.
Yung golden brown natin dito.
Okay na to guys. Tanggalin na natin. Pangit kasi yung sobrang sauce naman.
Okay na to.
Ha?
Okay na to guys. May isa pa akong isasalang. Ayan. Balikan natin yan mamaya guys. Bibili. Yung mga yan, silipin mo nga, baka may bumibili.
Hmm.
What? Ano? Sarap?
Hmm. Init.
Wala naman, ma.
Ito na guys. Meron pa akong isang salang. Ayan.
Ano po?
Ayan. Yung aming niluluto. Ayan guys, pagpatuloy na natin yung ating pagluluto. Mga anak ko na ito, wala sa ayos kasi. Mga basag na ng mga gamit ko dito. Yan guys. Ay nako, magluluto pa. Kuha nga kamatis yan yan. Kaya ilagay ko na yan guys. Hmm, init sa mukha. Grabing init yung panahon tapos malamig sa gabi. Mga tao, inuubo.
Ma, ito oh. Gagawin mo dito.
Ayoko yan. Parang nagpak, nag-ano na ako ng kamyas. Sa paksiw gusto ko yan. Pag pagkaya ng bulsa, pero pag hindi kaya.
Ah, kukunin ako naman yan.
Ayan. Ayan siya guys, oh. Tapos na ang aking tempura. Ayan guys, i-ano ko na yung isda, ilaglag ko na yung isda. Ihulog pala sa mainit na tubig. Sabaw kasi ito guys. Yan, yung aking isda. Ay, ano pa yan? Pinirito ko yung ano, hipon. Ulo ng hipon. Sayang kasi.
Hindi pwede na sabaw? Hindi ba pwede sabay doon?
Ma, ano pa, ma?
Mag-ibalasa.
Iba lasa niyan.
Sibuyas na.
Pwede rin, kaso lang ayoko nga. Ulo lang.
Masibuyas pa?
Ang aming niluluto.
Ma.
Madali lang maluto kasi yung isda yan guys. Saan yung gunting ko dito kanina? Dami natin mga gunting, nagkawala-wala na.
Ma, ano to maliit?
Ha?
Sibuyas.
Ganon din. Ay, sakit sa mukha.
Ba't ba ginulo ma?
Ayan guys, luto na yung aking ulam. Sabaw na isda na naman. Pero ibang isda naman yan guys. Gusto ko kasi ganyan, yung gulay. Kasi may edad na kami ng asawa ko. Ayan. Hanggang dyan na lang muna tayo guys. Ayan, pakita ko mamaya yung aking tapos na lutuin. Mga tapos na niluto. Ayan. Ayan, okay na to. Ang aking ulam. Ayan, yung niluto ko na tempura para sa mga anak ko guys. Saka itong salad ng dalawang anak ko din. Ayan siya. Saka ito naman sa aming gulay. Ayan, isda kami. Kasi mahirap yung hipon tayo. Naku, may edad na tayo. Baka ma-high blood tayo guys. Ayan, thank you very much sa mga support nyo sa akin guys. Sa aking YouTube channel. Thank you so much. Ayan. Hanggang dyan na lang tayo guys. Thank you and God bless. Kainan na.